Nais ko lang ipabati, nakapiling na rin po natin ang ating Vice Mayor, Harvey Ian Ali. Ayan, para magbigay po ng pagbati at mensahe, muli palakpakan po natin Vice Mayor Harvey Ian Ali.
Thank you, thank you. Purihin ang Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Good morning. Good morning. Ang OplanLinaw po na ito ay bahagi pa rin ng mas malawak na programa ng ating masipag at butihing punong lungsod, Mayor Lani Cayetano, na patuloy maging transformative, lively, at caring ating probinsyudad. No? At ito po, iniikot po sa iba't ibang barangay po. No? Araw-araw po, tuwing umaga, araw-araw, literal po araw-araw, except for Sunday, para makapagpahinga ng konti, pero araw-araw. Kaya po, ang ating masisipag na mga optometrist, no? Headed by Dr. Cherry Villar, palakpakan po natin. Kahit po Sabado yan. Ngayon, kahit Sabado, kahit holiday, nagtatrabaho po para sa atin. Napakaganda po ng OplanLinaw na ito. Ito po para of course, alam naman ninyo, libreng salamin para sa mga malabo ang paningin, no? Mga may suliranin sa paningin. At ang kakaiba ho dito, hindi po to yung sa ibang mga programa na kapag malabong mata mo, kukuha ka ng salamin na may grado na, diba? Isusukat mo, pag hindi ka komportable, ibabalik mo, babalik mo na naman. Hindi po ito ganito, no? Kasi ayaw ho natin ng ganon na klaseng programa kasi mas nakakasira ho ng mata yon. Eventually, mas nakakasira ng mata. Ito po, may instrumento po na ginagamit para suriin maigi ang ating mga mata. May instrumento, tinatawag nila, ito po, yung optorefractometer. Tama ba ako, Doc? <laughs> Optorefractometer. Sinusuri po ng maigi ang ating mga mata. No, kapag may nakita at ang sumusuri po, hindi ho kami. Hindi po mga konsehal po ang mususuri, hindi po empleyado. Mga doktor po, mga optometrist, mga dalubhasa, yan, pinag-aralan po nila talaga yan, no? At kapag may nakita ho silang, wag naman mangyari sa inyo, yung katarata, cataract, nire-refer po nila sa ophthalmologist. Ganun po kaganda, no? At kapag sa iba ho, magpa-check up po kayo, magpasalagay ko ng salamin, no? Baka umabot ho, baka minimum 3,000, baka 5,000 pa, tama? Mahigit pa. So, napakalaking bagay po na to. Yung gagastusin nyo doon, eh, pwede nyo nang gastusin sa pang-araw-araw niyong pangangailangan. So, napakaganda ho nito. At importante talaga, meron tayong malinaw paningin. Yung anak ko, nung 6 years old siya, 6 or 7 years old siya, nagtaka ho kami kung bakit bumababa yung range niya.
Yung pala, napagtanto namin na hindi niya nasusundan yung tinuturo ng guro kasi malabo ang paningin niya. No, hindi nasusundan yung lecture sa harap. So, pinacheck ho namin sa doktor, yung kaliwang mata ho niya, 200 ang grado. Yung kanan, 250. So sabi ho namin, anak, okay lang yan. Di baling mababa grades mo sa school, at least mataas ang grades mo sa mata. Pero, nung nagkaroon po siya ng maayos na salamin, naging maayos na ho yung grades niya sa school. Hindi na ako mapakahaba, ano po, ang pakiusap po namin sa inyo, pahalagahan po ninyo ang mga ganitong klaseng mga programa. Hindi po lahat ng lungsod may ganitong klase kagandang programa. At ang hindi lang po itong programa, of course, nandiyan po yung Love Caravan, nandiyan po yung iba pa ating mga programa, yung Pet Caravan, lahat po ng programa sa senior citizen, sa PWD, sa solo parents, napakaganda ho. Patuloy niyo pong suportahan, patuloy po kayo magtiwala sa ating pamahalaang lungsod, sa pamumuno po ni Mayor Lani Cayetano. Huwag ho tayo manginawa at patuloy tayo magkaisa. Asahan naman po ninyo, kami po nila Mayor Lani Cayetano, Congressman George Bocobo at ang ating masisipag na mga konsehal, kami po patuloy na magkakaisa, magtutulong-tulong, gagawa ng mga ordinansa, mga polisiya, mga programa katulad nito na tiyak mapapakinabangan ng bawat isang Taguigeño. Muli, ito po ang inyong Vice Mayor Arvin Alip. Thank you and God bless po sa inyo lahat.
Muli, palakpakan po natin Vice Mayor Arvin Ian Alip.